At nang mag-umaga na, ay hindi nila makilala ang lupain. Datapwat nababanaagan sila ng isang look ng dagat na may baybayin. At sila'y nangagsang, nangagsang-usapan kung sakaling maisasadsad ang daong doon. At inihulog ang mga sinipete at kanilang pinabayaan sa dagat, samantalang kinalag ang mga tali ng mga ugit, at nang maitaas na nila sa hangin ang layag sa unahan ay nagsipatungo sila sa baybayin. forty-one. Datapwat pagdating sa isang dako na pinagsasalubungan ng dalawang dagat, ay kanilang isinasadsad ang daong, at ang unahan ng daong ay nag napabunggo at tumigil sa hindi kumikilos. Datapwat nagpasimulang magkawasak-wasak ang hulihan sa kalakasan ng mga alon. At ang payo ng mga kawal ay mag ay pagpapatayin ang mga bilanggo upang ang sinumay huwag makalangoy at makatanan. Datapwat ang senturyon ay pagkaibig na iligtas si Pablo, ay pinigil sila sa kanilang balak at ipinag-utos na ang mga makalangoy ay magsitalon at mga mangaguna magsidating sa lupa. At sa mga naiwan, ang iba'y sa mga kahoy at sa at ang iba namay sa mga bagay na galing sa daong. At sa ganito nangyari na ang lahat ay nangagkatakas na ligtas hanggang sa lupa. Amen. So yan po yun mga kaibigan. Na meron po ba kayong naunawaan doon sa binabasa ko? Kung wala po, pwede niyo po basahin sa sarili niyo po. Basahin niyo po ang Biblia, huwag po kayong uh, matakot or magtamad-tamad sa pagbasa. Uh, sa unawaan ko po dito, no, uh, sa naunawaan ko po dito, ang Diyos ay nagpakita ng milagro. Nagpakita po ng milagro ang Diyos.